Dai na sunerte pang mabuhay ang duwa katawo, makalihis na makuryente sa pigtatrabawan na bagong konstruwer na apartel sa Purok kwatro Barangay Poblasyon, Capalonga, Camarines Norte, alas singko ning hapon kang nakalihis na Biyernes. Binisto ni Police Major Diana De Vera, ang officer in charge kang Capalonga P N P, ang duwang biktima na sinda Jeron Binyas Imugar, kwarenta y tres anyos, asin si Jose Marchan E. Apodaca na parehong residente kang Taytay, Rizal. Sa impormasyon, mantang pigagawgaw kang biktimang si Marchan ang sarong metal flooring sa biktimang si Binyas sa ikatulong eskalon kang edipisyo. Aksidenteng nakadukot ang metal flooring sa live wire na nasa lanob kang apartel na nagresulta sa saindang pagkakakuryente. Pigbalo pa man na idara sa ospital kang personahes kang M D R R M O ang mga biktima, alagad pigdeklara man sana ang mga ining dead on arrival.
Parang may mga metal na dikit, yung paring metal na didikit doon sa doon sa parang area o kawad na pala may problema. Kaya ang nangyari, di syempre tumu- parang dumaloy yung ano, hawak na yung aluminum na idikit doon sa kawad, doon nag-ano na yung kuryente.
Sigun kay De Vera, naipaabot naman ninda sa nabay ang pamilya kan mga biktima ang pangyayari, maging sa tagsadiri kang pigtatrabaho ang construction company.
Dayo po sila kasi nga parang ano sila yung sa parang aluminum glass and construction services lang. Meron silang amo na taga Naga City, kakilala naman itong may-ari ng apartel na parang may kontra yung pumasok, mga hindi na taga rito.
Para mientras na nakapatente ang bangkay kang mga biktima sa Saint Peter Funeral Home sa nasambit na lugar, asin nakatala na iuli kan mga kapamilya sa kanya-kanya nindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.